Guys, maghatid naman kami ng motor, apat na motor, bali yung dalawang motor nasa port na. Ngayon, dalawang motor na naman ang ihatid sa port. Kaya medyo magabi-gabi na. Time check is magsi seven na, si six forty-five na po. Yan, ngayon, parang gabi-gabihin kami. Kasi yung barko na sinakyan ng aming guest, uh, sa mag- magre-rent ng motor is kuwan pa, uh, mga seven guro darating, or baka, baka nga dumating na eh. Marami kasi hinatid kanina ng motor. Kaya medyo na-late kami ng paghatid ng motor ngayon sa port, pero nandun na yung dalawang motor. Bali ngayon apat na, uh, sorry, uh, dalawang motor ng kulang na lang para ihatid sa port. Kaya standby lang po kayo dyan. Uh, patuloy ko lang po itong video mamaya kasi para po makahawa ko sa isang manobela <laughs> kasi nag one month na ako ngayon eh. Sige, sige po.
Oh my God!
Ingat po kayo. Ito po, medyo madilim-dilim na. Uh, tapos uh, aking speed, uh, speed po is nasa fifty-six na. Uh, yun, masyado na madilim kasi habol kami ng oras para mahatid tong mga motor doon kasi parang uh, dumating na ata yung kuan, yung guest. Kasi nagsinyas na yung aking misis na bilisan. Kaya ngayon, speed speed na, malakas-lakas na yung takbo namin eh. Sige po, ah, uh, diyan muna mo kayo. Ayun po, uh, medyo traffic. Dito kasi itong banda is sira yung da daan. Yan. Medyo traffic po. Kaya di masyado mabilis yung takbo namin. Kasi nag-iingat din kasi medyo madulas rin yung da daan. Bali, susurka tayo dito. Yan. Okay, yan, okay. Yan po, uh, medyo <laughs> whew, masyado nang matraffic na kasi nag-uwi na yung mga nagtatrabaho, tapos papunta pa ng mga kuwan dito sa Siquijor, yung mga mga kainan. Eh, karamihan kasi ng mga tao po dito, basta kuwan, Friday, pupunta ng Boulevard, kakain, doon, doon kakain. Makikita nyo ngayon yung sinasabi ko dito na Boulevard sa Siquijor, Siquijor Island. Yan po.
Medyo madilim-dilim na. Ah, madilim na talaga. Kasi almost seven. seven o'clock na. Na ngayon. Uh, may aso. Oh. Yung asawa ko at saka yung anak ko, nauna na. Kasi hinabol yung guest nga. Kaya sige, dyan muna kayo.
Hello po, magandang gabi. Dito na kami sa port. Ito yung mga motor na rerentahan ngayon. Uh, apat na motor. Uh, puro one two five c c lahat. Ito uh, Honda Click na red, Burgman na red, Honda Click na white, at saka Honda Click na gray. Uh, sa pa ngayon, dito kami ngayon naghihintay sa guest namin na magrent ng motor. Medyo po, kuwan po, tawag nito, madilim-dilim na. At saka yung sikmura ko, parang kan na rin po. Yang nagugutom na rin po. Ayan, uh, sinakyan po ng aming guest is Ocean Jet. Uh, last trip po galing Dumaguete po. Kaya ngayon, hihintay-hintay muna kami. Medyo tapos kan pa parang magpabili muna siguro muna ako ng makain-kain konti para may wala may sikmura ko. Ito pa yung misis ko. Yan. Parang parang yung nasa kuan, haunted house. <laughs> Ito. Eh, bili magmuni-muni muna kasi masyadong maaga pa at saka wala pa po yung guest ko, guest namin na magrent ng motor. Doon pala sa unahan, yun ay Boulevard na kumakaan dyan. Ito na ba yung anak ko, yun, naglaro, naglalaro ng M L. Yan yung aking anak na kuwan po, katulong ko sa paghatid ng motor. Uh, kung may magrent, kaya siya rin po yung aking kuwan po sa mag hanap buhay na maghatid ng motor. Medyo bawal po sana, pero ako wala akong magagawa kasi wala akong maasahan maghatid. Kasi bago pa kami nagsimula ng magkuhan ng motor, kaya siya muna aking ma tawag nito, katulong, may, may katulong sa paghahatid ng motor. Kaya dyan muna kayo. Keep on watching po.
So guys, ah, na, uh, ito pala si Ma'am O, mag-rent. Ah, kanina doon pala siya sa unahan banda, hindi siya nagsabi na siya pala yung mag-rent na sa, sa motor na apat. Ah, sino pangalan po natin, ma'am?
R V.
R B, si Ma'am R B. Diyan po, ma'am. Thank you. <laughs> Pag-rent sa B G G. At uh, yun, magkuha mo naman yung kontrata para mapirmahan ni ma'am. Okay. Ah, mag-Tagalog muna ako, ma'am, ha, para ma maintindihan ng ating mga viewers. Yan. Uh, saan pala sila nakatira, uh, mag-stay, ma'am?
Nice.
San Juan lang.
San Juan lang. Uh, guest house or guest house?
Guest house.
Anong name ng hotel?
Uh, Swan Nook Garden. Swan.
Nook Garden. Nook Garden. Ah, uh, this is Nook Garden sa San Juan. Kasi darating na yung kasama ni ma'am ngayon. Hindi pa namin, hindi namin alam siya pala yung magre-rent. Siya pala yung nag-contact sa amin. Yeah guys, uh, keep in watching lang. Babalitaan ko kayo sa mamaya na pagdating nila, na pagdating na maggagamit ng motorbike. Thank you. Uh, ito yun sila ma'am ng magre-rent sa isa sa mag-rent ng motor. Bali walo po sila lahat. Yan. Yan. Yan po sila.
Hello guys! Welcome, welcome.
No, welcome to Siquijor. Ito po.
T L, kini amo at T L.
Okay. Ito pa. Okay.
Tulo.
Okay. Yan. Uh, na, nagpipili sila ng mga motor na gagamitin nila kung sino yung kuan. Yan. Kanya kanya. Yan. Thank you. Okay, yan po.
Bayad. Mubayad. Usa to ning ano ani sir?
Bayad din sa uh, yan.
Bayad. Hoy, pabayad mo daan sa inyong motor.
Yan sila. Okay. Hello po. Ay po sa vlog. Yo po.
Good day, mate.
Yeah.
It's our first time here in Philippines.
See, yes. <laughs> Welcome to Siquijor. Dito sila ma'am.
It's first time here.
Yes, taga Dumaguete po. Taga Dumaguete po sila. Yan. Uh, bali dito lang po tayo. Uh, keeping ano po.
Okay.
Salamat po sa lahat and bye bye po.
Bayad mo daan. Give me seven hundred.
Thank you, thank you.